Hello! Ayan mga kaibigan, meron na pong nasampulan yung crackdown ni L T O, di ba? Nabanggit ko sa inyo dati, pagdating ng August, nationwide crackdown ang gagawin nila sa mga hindi sumusunod sa batas trapiko at yung mga may problema sa ating mga sasakyan. Dito po sa Valenzuela City or sa Valenzuela City, mga kaibigan, meron na pong nasampulan. Ito po yung four wheels. Dito po mga kaibigan, ang violation niya ay manipis yung gulong. Isa pong mga isa pong motorista ang natikitan or na inspect ng D O T R Special Action Force na manipis yung kanyang gulong. Valenzuela City ang mga kaibigan na, at meron pang iba't ibang violation. Meron pa pong jeepney driver na expired yung kanyang rehistro na huli din at pwede pang ma-impound yung kanyang sasakyan. So ang sabi nung driver, eh nakarehistro naman daw yung kanyang sasakyan. Problema lang, wala po siyang maipakita na katunayan ito po ay naparehistro na. Siyempre, di ba, kapag naparehistro mo yung sasakyan mo, meron kang O R, C R o kahit yung O R na lang na updated na naparehistro niyan. Dahil doon, wala siyang mapakita at maaari ulit siyang magmulta ng malaki, pwede rin ma-impound yung kanyang sasakyan. Ngayon, sa mga nakamotor naman, yung nahuli sa Valenzuela City, mga kaibigan natin, merong isang rider na walang helmet yung angkas. Yung angkas niya, mga kaibigan, ay bata. Ang dahilan niya, malapit lang daw yung kanyang pupuntahan. Kaya hindi na niya sinuotan ng helmet yung kanyang back ride. And then mga kaibigan, yung isa pang nahuli na nakamotor ay gumagamit po siya ng hindi otorisadong helmet. So alam naman natin kung ano yung dapat natin gamitin helmet. Gumamit tayo ng isang full face helmet, ng half face helmet, ng modular, or kahit po yung mga motard na helmet, basta meron po siyang I C C sticker. Yung sa kanya po, ang nahuli po dito ay yung tinatawag natin na nutshell. Marami sa ating mga rider, so real talk na lang tayo mga kaibigan na marami sa mga rider na gumagamit ng nutshell. Alam nyo na bawal po yan, pero marami pa rin sa atin ang gumagamit. So, eto mga kaibigan, yung mga ganyang ordinaryong helmet is wala naman pong problema sa L T O yan. Yung mga half face, kahit po medyo luma na ng konti, eh, hindi naman po yan hinuhuli ni L T O. Ang huhulihin po ni L T O, H P G, D O T R, kasama ng D O T R mga kaibigan na sa panguhuli, ay yung mga nutshell. Okay? So ayan mga kaibigan, tuloy-tuloy ang pangangampanya or tuloy-tuloy yung crackdown ni L T O sa mga hindi sumusunod sa batas trapiko. Nationwide yan mga kaibigan na hindi lang yan sa Valenzuela. Sa masusunod na araw, tuloy-tuloy na rin ang panguhuli nila. At yung mga walang plaka, okay, so malaking issue pa rin ngayon yung walang plaka.
Yan. Meron din temporary plate, yung temporary plate lang. Kung meron ka naman temporary plate, mga kaibigan, eh, hindi ka masyado mag-alala na mahuli ka. Ang bawal po talaga ay yung wala kang ilalagay na kahit ano sa iyong motor. Yung as in, wala kang temporary plate na M V five na nakalagay, or wala kang temporary plate na nagpagawa ka lang sa labas. Yun po mga ganon ay bawal. Pero kung meron kang nakalagay na ganyan, mga kaibigan, mga tropa, hindi po kayo mahuli, hindi po kayo matitikitan. Kasi nga po, hindi pa po lahat, okay? Lahat ng L T O is nakakapagbigay po ng plaka. So mag-real talk lang tayo, hindi po lahat. So yung iba nadidelay pa, yung iba naman, eh nakapag-request na sila or nagpapadeliver na, pero hanggang ngayon, until now, eh, hindi pa dumarating. Weeks na, eh hindi pa dumarating. Kaya lang, sabi nga ni L T O, base dun sa kanilang propaganda o sa kanilang, uh, sabihin natin, pinakagusto nila ay sa bagong Pilipinas, lahat may plaka na. Pero sana sa susunod, eh lahat talaga ay may plaka na. Siguro, mag-aantay pa tayo ng real talk lang ha, mga ilang buwan bago makompleto yung mga motor na walang pang plaka at mabibigyan na sila. Okay? So yun lang mga kaibigan, na gusto ko lang din kayong paalalahanan na nagsimula na po yung crackdown sa mga motorista na lumalabag sa batas trapiko at syempre sa rules and regulation ni L T O. Yun lang. Maraming salamat. Bye-bye. Thank you.